Sa isang tahimik na baryo, may isang kuting na tila hindi napapansin ng lahat. Maliit, payat, at laging nagtatago sa lilim ng lumang punong santol. Walang nag-aakala na ang kuting na ito ay may hawak na hiwagang kayang magbago ng buhay ng sino mang makatagpo sa kanya. Isang gabi, habang lumalakad si Lira pauwi, narinig niya ang mahinang miyaw na parang paghingi ng tulong. Hinabol niya ang tunog hanggang sa matagpuan niya ang kuting. Nanginginig, basa ng ulan, pero ang mga mata nito nagliliwanag na tila bituin na nalaglag mula sa langit. Nang buhatin ni Lira ang kuting, may init na dumaloy sa kanyang mga palad at sa isang iglap, nawala ang pagod sa kanyang dibdib, ang takot, ang bigat, ang lungkot na matagal na niyang pasan. Kinabukasan, napansin niya ang kakaiba tuwing kasama niya ang kuting. Nagiging payapa ang ingay sa kanyang isip, nagiging malinaw ang dating magulong daan, at ang bawat problema ay parang hindi na ganoon kabigat. Pero isang gabi, dumating ang unos, hindi ulan, hindi hangin, kundi isang pagsubok na kumalas sa tibay ni Lira. Nawala ang kuting at ang baryo'y binalot ng katahimikang parang nagpapahiwatig na may nawawalang liwanag. Hinintay niya, hinanap sa bawat eskinita, tinawag sa bawat sulok ng kalsada. Doon niya napagtanto, hindi ang kuting ang hiwaga, kundi ang tapang na natutunan niyang hanapin sa sarili. Dahil sa munting nilalang na nagturo sa kanyang magmahal. Nakita niya ang kuting sa tabi ng ilog, mahina, nanginginig, pero buhay. "Halika," bulong ni Lira. "Hindi na kita iiwan." At sa muli nilang pagkikita, sumiklab ang munting liwanag mula sa mga mata ng kuting, mas maliwanag kaysa kahapon. Parang paalala na minsan, ang mga himala ay dumarating sa anyo ng maliliit na paa, banayad na pusa, at pusong handang umibig kahit minsan nang nasaktan.
Simula noon, hindi na naglakad mag-isa si Lira. Dahil sa tabi niya, nariyan ang mahiwagang kuting at ang tapang na minsan niyang nakalimutang mayroon pala siya. At kung sakaling may araw kang pakiramdam mo'y mag-isa ka, baka kailangan mo lang ding pakinggan ang munting miyaw ng pag-asa na matagal na palang nasa tabi mo.